Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to.
Tingnan natin. Ano, magaling na? Pare koy? Oh, magaling na. Ay, ako rin eh. Magaling na. Lang ano. Daming huli ah. Ganda ng size ah. Ano yan, ano? Ah. Tres medyo eh. Guys, ang dami na namang huli. Oh, may bangus pa. Talagang ano ah. Bangus. Sipag ni Sipag ni ano ah. Lalaki. Dumayo ka. Ah, talaga si Jerome Abalos. Kahit na may trangkaso-trangkaso tayo eh. Hanap buhay talaga.
Para sa mga anak.
Para sa mga anak guys. Talagang ito ang ano, sakripisyo. Nasa trenta yan. Teka lang. Teka lang. Nakahubad ka kasi. <laughs> Hindi ka pwede. Okay lang kung matanda ka na. Ayan guys. Shoutout sa mga silent viewers. Ang dami niyang huli. Ilang linggo ko rin din hindi siya na-vlog si Jerome Abalos. Ayan. Dami. May bangus pa oh. Kaso mabagal na si ano ngayon eh. Batilyo eh. Si Kadopa eh. Wala pa si Yakult eh.
有人，
Wala pa ron eh. Nag-aabang doon si Yakult eh. Nakita mo kanina si Benben Yakult. Oo. Oh, mamaya yun doon, doon sa kabila yun. Asan? O, naron. Nak, ay, oo nga pala, naroon pala sa dike. Naroon pala sa dike si ano. Ayun pa, yung isa. Oh. Guys, dami huli niya guys. Pero ito, napapagaling. Ikaw, kado, kado pa wala.
Yo, tinatabla ng sakit.
Anak ko, hindi daw tinatablan ng sakit si Kadopa. Na, sige kami na magbubuhat to. Ang bahala nito. Tulungan ko to. Papapawis ako ngayon eh. Guys, papapawis muna tayo. Tingnan ko lang kilo si Jerome Abalos. Ano Buray? Sige, kilo na ng bagal. Bagal ni Buray ah. Nako. Galit yata si Buray ah. Oh, <laughs> nako. Oh, nako.
有人。
Ito. Tingnan natin guys kung ilang kilo. Oh! Ma oh! Matanong pa Buray ah. Oh ha, ilan? Oh! Ko, magaling talaga oh. Oh, yun ang paglalagay ng ano ni Buray. Sipag talaga ni Buray ah. Oh, nagtatalsikan na yata ah. Galit yata si Buray eh. Ay, bago to. Kaya pala eh. Nako, anding daw ano eh. Kakajowa na si Buray namin ah. Oh, sipag yan. Mm. Ilan? Sige, isa, isa, isa. Eh, ano, sobrahan mo. Para wala sa sobra. Yan, okay na. Oh, <laughs> yun lang. Tayo yata. Di yata tayo papasa yata, Buray ah. <laughs> Guys, wala, ano talaga ang ano niya. Ano? Magaling na ano to eh. Ba, tatlo palang bangus yung Buray ah. Tatlo. Hmm. Kitang-kita ko yun oh, tatlo. Oh. Ah, kanduli pala yun. Hindi maluloko si Buray. Lan? twenty-seven. Wala naman siya pambangusan eh. <laughs> Grabe guys oh. Dami huli pambangus. Bangus. Nahuli lang yan oh. Ang lambat niya, four. Ang lalaki ng mata niyan. Guys, tapos yung ano, flower horn, ang dami na naman oh. Yoo. Bangus, dami. Ilang kilo din to, ano ito? Ang ano mo na rin to, diesel.
We began to feel
Yan, konti lang ang tilapia niya guys. Mga nasa fifteen lang siya.
We rise like buildings chemicals, they take us
Wala. Ito yung ano, ito yung nakakaaliw minsan. Wala, kahit may mga trangkaso yan, nagkasakit. Ano talaga yung mga yan?
young, and it's just begun.
Tiyaga. Mahirap pa tilapia to, ano eh.
As she puts her hand in
Tiyaga lang talaga eh. Okay.
We wanna
Tulungan muna natin magbuhat ng lambat yan. Mamaya. Palagay muna natin. O, nasa tatlong kilo to. Bangus mo. Makapal siguro ang bangus dun sa kabila eh. Hindi lang, medyo bawal-bawal dun eh. Wala, hindi pwede hulihin yun dun sa kabila eh. Malalaki na yun eh. Mga, oo. Ano na nga sa siyete yun eh. Okay.
Ang huli niya. Kahit may mga karamdaman na yan. <laughs> Kahit may mga trangkaso-trangkaso. Okay lang. Para sa pamilya.
Boy ba yan?
Oo, oh, ayan. Sa'yo yan. Ayan na naman. Gusto gusto.
Hindi yan to sa pulis.
Oo, oh, sa ano yan. Ano, nagyakult ka na ba? Nagyakult na daw siya. <laughs> Okay. Flower horn. Buhay na buhay, oh. Flower horn. Salamat. Yap. Lumay ka. Oo. Kaya ako pagka nakikita kong ano, nililimasan ko yan eh.
Hindi, kung kukunin mo yan, para buhay. Papalitan mo ng tubig.
Para buhay lang siya, tapos lagyan mo ng ano. Ano yan eh. Yung nakaraan, yung binigay ko sa'yo, nabuhay. Ayun oh. Ganda na ng ano.
Natanggalan ng kalisod.
Okay lang yan, nabubuhay pa yan pagka mga ganyan.
Hindi, pag natanggalan, nag-iiba kulay.
Oo. Ganda ng ano. Ayun yung flower horn talaga. Shout out guys.
May pang tigid ah.
Kahit na may mga ano yan.
Tatanungin ko muna si Julian kung gusto magsangay. Tanga. Kaya natin si Boss Kaya may pag ayaw.
<laughs>
Iwan mo nga doon ah. Kay tita, di na ah. Ah?
Yan, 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 tropa. Bibigyan na.
Iwan mo na nga doon.
<laughs> Bibigyan ka nga.
Masaktan ka pa eh. Ano ulit yun? Bango. Hindi, talaga rin.
Bangos ba? Ayan, bangos yan. Tingnan natin guys. Yung ano, flower horn. So yung napakarami na pala nitong ano nito sa ano, napakarami na pala nito sa Laguna Lake. Siguro sa dinagdag ko ng ano, mga isang daang piraso ng mga nakita ko dito. Hindi ko lang nabidyohan yung mga iba eh. Yung grabe. Dami oh. Guys. Dumadami na pala to sa Laguna Lake. Hindi ko alam kung binagsak ito o ay brinid nila dyan o galing to sa mga baha ng mga bahay nung araw. Tapos lumaki to dun sa Laguna Lake.
Oh!
Buhay pa. Buhay pa to. Yun oh. Buhay na buhay oh. Guys, pakarami niyan sa Laguna Lake.
Ganda siguro tingnan niya na, no, Ben, pagka marami sa Laguna Lake. Hmm? Ito. Ang pagka nasa lambat to, pulang-pula to. Makikita nyo po, sobrang pulang ganda ng kulay nito pagka nasa lambat nahuhuli. Pero pagka ano, nag-o-orange na siya. Hindi ko alam kung anong tawag dito, flower horn eh. Meron pang ibang kaka ano nito eh. Meron pa kulay black na nahuhuli. Ito parang tilapia ang ano to. Ito talaga hulog to ng tilapia. Pero pagka ganito, parang style pa flower horn siya. Pero ang sarap ng ano niyan. Marami nang kumakain yan. May malalaki niyan eh. Nakakahuli kami ng araw ng ano niyan, mga isang kilo isa. Kalahating kilo. Malaki po yan. Ang gandang breed yan. Dumami na po sa Laguna Lake yan. Awan. Oh, magandang tao.
Naalis ka agad eh.
Oh!
Isang bara lang yan eh.
Nakapag-Yakult na yan, kaya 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 pa. <laughs>
Nakita na pala ng amo ko.
Nako,
Nakasilip.
Eh, wala.
Kanina pa
oo, mahabol na yan. Nakasilip pala yung ulan. Ang daming huli.